ang tanan na Pangulo sa ato ang komunidad, sa atong nasod, sa atong probinsya, sa ato ang lungsod, naningkamot man na silang mahimog yung tarong. Pero realidad na sa nga usahay, muli ko'y pon. But is this enough reason for us to stop nga magtinarong? Dili. Maningkamot ta o dili mo surrender nga magtinarong gihapon aron ta, o maayo nga mga bunga don't give up and don't surrender nga manikamot nga makapagwas tag maayong mabunga nga naman tungod kay ganahan tag sa dili na ay mga nindot ng na nga bunga na as nato na At baliko ni ato ang mga pangulo daghan magutang mga buluyagong pangulo apan ganahan sila dili na abya unta na ng nindot nga naa nila pero kaning nindot nga naa nila wala lang nila palambuo kay gihatagan nila pagtagan ang dili maayo nga bunga does it mean nga dapat na sila dili gerunta pareha po na nato the challenge is not to focus on the bad fruits but to focus on the good fruits in us